Mukha mo dun.
Na. Uwian na guys. Bibili ako ngayon na. Wala na yung car wash ng Mar- Ay, ito guys, naka-sale siya.
Naglasing na.
two ninety-nine na lang siya. Pero doon, mas malaki. Mas malaki na siya. Pala to. Snack red lily bell. Tapos yung buhok ko, tumigas. Ang tigas-tigas niya. Wala yung tomato sauce. So, gawa na lang natin ng Marvin yung lalagyan ng mga ano namin, papeles. Ay, tare, baka si Marvin nagtatapon ng basura kasama yung lantern namin. Chismisan muna sila. Dami natin. Mag-iwan din ako dito sa bahay. Gusto mo? Para may ulam ka rin. Time check!
Sarap ng balot ah.
five P M na.
Sarap ang mukha mo dun.
Uwian na guys. Bibili ako ngayon ng halaman.
Bili ka ba? Parang parang naman, parang basura.
Oo, nakasale na kasi yung mga halaman eh. Oo. Ano pala? Ang bibiling ko sili, tomato, saka may siling green. Guys, kasi mga nakasale na. Dahil nga kahapon nung nag-check kami, nagulat ako kasi two ninety-nine. Nung nasa Regina kami, mga three dollars to four dollars ng mga ganito. Yung tubo na ba? Tapos nakwento sa akin nila Ate Ruby ni Ate Aida. Mga nakasale na nga daw ngayon kasi tapos na yung ano, ano yan, yung pagtatanim na, diba? Kasi mainit na talaga ngayon. Sunod-sunod na yan. Ayan, sobrang alikabok ko. Kung makikita nyo. Ayun. May lagay. Nilalagyan na namin ng ganito kasi nga mainit na. Para naman pagdating namin dito, hindi mainit yung uupahan namin ni Marvin.
Mm-hmm. Ayos lang.
Ayan.
Mm-hmm.
<laughs> Init na init na siya. <laughs> Nag-aalisa na yung mga katrabaho namin, mga nakamotor. Hala, ang galing! Astig.
Astig motor na, parang di ka nagmumotor.
<laughs> Hindi kasi yung motor nila, maganda yung motor nila. Yung motor ko naman sa Pilipinas, yung mga Honda ano lang.
Ah.
Yung kanila kasi mga big bike. Ayan. Gusto na rin ni Marvin magmotor, kaso nga yung motor dito, iba, iba pa yung lisensya, saka may insurance pa. Maganda magmotor dito kasi walang traffic, dire-diretso talaga.
Ayun maganda, pero city ako.
Oo. Oo, ayan. Pag sa city, ayun. Nakakatakot kasing sumingit-singit eh. Dito maganda mag, ano, momotor-motor ka.
Kaso ayoko naman yung kung kukuha si Marvin ng motor.
Ayaw, move ko na eh.
Ano, yung pang isang tao, maganda yung dalawang tao. Ay, nandito na yung kasama namin kasama. Bali, isa lang yung carpool namin ngayon. Si Ate Aida naka-uwi na.
Ate Aida, uwi na ba?
Oo, naka-uwi na.
Nag-reply sa akin sa Ate Aida eh.
Tapos si Kuya, Ate Ruby na lang. Dumi nung ating bintana, oh.
Oo nga.
<laughs> Yung mga insekto.
Okay na yung set ko ngayon.
Ayan. Aga-anuhan ng mga alikabok ko.
Yung dumikit, di pa rin kapag mangyari. Wala din wash eh.
Wala na yung car wash ng Marvin nung isang <laughs> araw.
Di, wala na nakadikit o walang ganyan.
Yan, mga kalbo na. Dito sa kabila, ano na, may mga green na. No?
Ito, di farm naman kasi yan.
Hindi na tayo sa downtown, guys. Ito yung pharmacy dito. Co-op. Ayan yung co-op. Diyan tayo bibili ng halaman. Bali, kahapon kasi yung nakita ko, tomato, ano pa ba? Sili. Ay, ito guys, naka-sale siya. two ninety-nine na lang siya. Pero doon, mas malaki. Mas malaki na siya. three ninety-nine naman. So, kukuha tayo nitong, ano to? Kuha tayo ng sili. Ito, kunin natin tong isa. Tapos isa nito. Sili. Ayan na guys. Pakita mo yung halaman ko.
Ano po?
<laughs> Halaman na tayo.
Huwag kami likod dito. Ito lang bro.
Nilagay na ni Marvin. Oo, doon na lang yan sa labas. Diyan na muna kayo. Titingin kami doon sa isa. Baka may siling haba, kulay green.
Saan ito?
Doon oh. Sa hardware. Sara natin mo. Ayan. Dito guys. Sabi kasi na Ate Aida, sale daw dito. Kahapon ata siya tumingin eh. Kasi bumili sila nung nakaraan ata. Ang mahal. Mahal daw dun sa Wawota. Ito, bell pepper guys. Mas ano na siya, mas malaki compared dun sa kabila. Tapos may mga halaman din dito. Ang gulay kasi yung hinahanap. Ano to? Hindi ito. Ano to? Hindi. Halaman. Gulay. Cucumber. Ang laki na nito oh. Kaso, tatagal kaya to? Mabuhay kaya to sa akin? Cauliflower. Ito oh. Guys, wala. So, sa Regina na lang ako bibili sana pagpunta namin may nakasale. Tara na. Ang aking halaman. Tada! <laughs> Lagay natin doon.
Dito muna natin ilagay. May pandilig sila ate. Oh. May mga halaman ni ate. Hmm, ay, nasa na yung nakatusok dito? Ito yung tomato ata eh. Ito, mini bell. Eh, Ate Bell? Ikaw pala to. Snack red mini bell. Nandun kay Marvin yung ano. Ano nga ba yun? Sili. Di pala kinuha ni Marvin yung isa. Be, ilak mo to! Ilak mo tong sasakyan. Wait lang, kunin ko lang muna to. Nawala yung ano, yung nakalagay dito sa kabila. Ayan, tatlo. Diligan ko na kaya. Manonood nga ako paano mag-alaga nito. Kunin natin to. Nilagyan ko ng kaunti lang. <laughs> Diligan natin. Oh, okay na yan. Okay na yan. Pwede na yan. Dito na tayo sa baba. Ay, no. Ba't ang ganit na itong buksan? Kunin natin yung ano, longganisa at aking lulutuin. Ayan. Hugas muna si Marvin, tapos magluluto tayo ng longganisa. Tapos hinugasan ko na yung apple at kiwi. Babaunin natin bukas. Magluluto tayo ng itlog. Ayan. Tig dalawang itlog kami ni Marvin. Kakainin bukas siya, kakakainin ngayon. Ayan guys, nakahati na yung longganisa saka yung itlog. Yung iba, kinain na namin. Tapos ito may natitira pa kaming ano, giniling na sisig. Pero sa isang araw na lang namin yung kakainin. Ito naman, nagsawa na eh, araw-araw na lang naming ulam. So okay na rin naman yung rice namin. Yan. Si Marvin nasa kwarto. Ayun o, umuusok pa oh. Ito yung baunan ni Marvin. Ito yung akin pala. Mas maliit to eh. Kalimitan na nagsasandok lagi ng kanin namin si Marvin. Kasi ako yung nagluluto. Ayan. Nire-ready na niya para kinabukasan. Wala na kaming gagawin. Gigising lang kami para mag-asikaso na ng susuotin namin. Paghihilamos, pagtututbrush, ganyan. Kasi dagdag oras nga daw sabi ni Marvin kapag bukas pa namin naasikasuhin. Eh ngayon, sabi ni Marvin, ako daw muna maglagay ng rice. Rice ko lang naman. Kasi nga, sabi ko, magbabawas na ako ng rice. Ginagawa kasi ni Marvin yung rice ko mula dito hanggang dito. Gagawin ko na lang, ganyan na lang yung rice ko, tapos nandito rin yung ulam ko. Ito yung kay Marvin. Yung kay Marvin, puno yan, halos kalahati. Tapos sa ibabaw yung ulam niya. Ayan guys. Anong oras na din kasi? Alas otso na, mahigit.
At mamaya tutulog na rin kami. Tapos bukas, nalimutan kong bumili ng ano, yung para sa pork giniling. Kasi nga sa Thursday, may potluck kami, birthday ni Ate Rose. So, ang lulutuin ko na lang, sabi ko kasi kanina kay Ate Rose kung ano yung mga lulutuin niya. Tapos sabi niya, madami na daw mga dessert-dessert. Mag-ulam na lang daw ako. Sabi ko, sige ate. Kasi kahapon, bumili ako pang spaghetti. Pero yung spaghetti, gamitin ko na lang sa linggo. Kasi sa linggo, birthday na ni Marvin sa Pinas. Sa Monday yung pinaka-birthday niya. Pero hindi naman kami maghahanda ni Marvin. Hindi tulad last year, naghanda kami kasi nandyan nga sila Mama Aida. So, ang gagawin lang namin ni Marvin, magluluto lang ako ng spaghetti tsaka chicken wings. Tapos kakain lang kami. Kaming dalawa lang. Tapos ano na lang, bigyan na lang namin sila Ate Pam. Kapag nandyan na sila Ate Pam, kasi sila Ate Pam napunta ng Regina eh. Bigyan na lang namin si Ate Pam siya kasi Ate Aida ng spaghetti. Yung mga kasama namin na nag-Winnipeg kami guys. Ayan. Okay na siguro tong kanin ni Marvin. Madami na naman yan. Kasi ang ginagawa niyan talagang dinidiin niya. Diin na diin para madami yung rice. Kanina hindi ko naubos yung rice ko kasi sobrang busog na ako. Si Marvin na ang nag-ubos. Eh gusto rin naman ni Marvin yun. Kasi minsan hindi na nga kami kumakain ng gabi. Nag-iistoryahan lang kami hanggang sa hindi na namin namalayan. Hindi na kami kumain. Yan, okay na siguro yan. Tapos ilalagay na natin tong ulam. Ayan na guys. Punong-puno yan na yung rice mo.
Okay na, ilagay mo sa konti ng
Tapos ito yung rice ko. Apakaunti. Tapos U F C, ito yung aking ketchup. Magkaiba kami ng ketchup ni Marvin pero pag papasok, isang lalagyan lang. Ang hirap pa naman itong mag-ano kasi hindi siya bumabagsak agad-agad oh. Hindi ba siya malabnaw? Ang hirap. Kaya minsan ayaw na ni Marvin gamitin to. <laughs> Sabi ko, ba't mo gagamitin? Eh, akin nga yan. Lagyan na muna natin tapos maghuhugas na tayo. Ayan, na-stress na daw siya. Paano yung stress? <laughs> Na-stress daw siya paglalagay ng ketchup kasi nga ayaw lumabas.
Ba't kasi ganito? Ayaw, kaya ayaw ko ng ganitong ketchup mo. Ito mo naman buong buo.
Dali na, gusto ko nga yun.
Parang jelly.
Eh, alam mo naman yan lang yung akin, iba na ano eh. Ikaw kasi tomato sanay eh. Di kasi ako tan- sanay sa ano, tomato na ketchup.
Hmm. Pwede kasi ikot-ikutin to eh.
Baka kailangan haluin, no? Kasi buo-buo. Ayan. Sabi ni Marvin, lagyan ko daw siya ng ano, sisig. Hindi pa rin siya nagsasawa sa sisig ko. Kanina, nung edi nga lunch, lunch na namin. Tapos, ni-microwave ko na tong baong ko, sisig. Tapos, yung kalapit ko si Ate Manilyn, sabi niya, ano yun ang bango? Tapos, tinanong niya yung kalapit niya si Ate Karen. Tapos, pagtingin ni Ate Manilyn sa akin, eh, kay Crystal pala yun, yung sisig.
Good morning, guys! Yan, tinanggal na ni Marvin yung shades niya. Kanina naka-shades pa eh. Feel na feel eh. Ganda ng weather. So, Wednesday na ngayon. Day off. Ay, hindi pa pala. May Thursday pa pala. Last day bukas. Tapos day off na namin. Na yung sasakyan, oh.
Ang ganda pa yung sarap ba? Di ba kayo sa...
Break time na. Lunch na natin. Ito na ang lunch ko. Ay, may tira pa si Marvin kasi hindi ako kumain kanina. Ay, ito yung Dubai chocolate galing kay ate para matikman ko. Ito yung akin. Konti lang yung rice. Microwave natin.
Ha?
Uwi na.
Sa gitna na lang, sa gitna.
Meron kami nakita ate mga naka-scooter. Doon nga lang sa loob ng Kipling. Eh, mga motor na lang.
Oh. Siguro meron din sila requirement ng C C.
Saya. Ito pa.
Ito, nakapang four hundred eh.
Gusto ko yung ano, yung motor na ano lang scooter.
Nandun na yung dalawa.
Pero pang Kipling lang loob. Pag mamimili.
Ayun oh. Mab- mababa lang to yung guys aking na yun.
Oh. Ayan, yung mga motor nila.
Mababa. Mababa.
Guys, nandito tayo sa Esso. Nagpapagas muna si Marvin. Tapos pagkatapos na ito, punta kami doon sa ano, grocery store para bumili ng carrots tsaka tomato sauce. Kasi gagawa ko ng pork giniling para bukas na potluck. Hindi pala ako nakabili kahapon. Alam mo kasi meron pa ako sa bahay na ano, kaso hindi ko siya makita kanina bago kami umalis. Kasi nag-impake na nga si Marvin, eh, baka naidala niya na kala Ate Pam. Pero pupunta rin kami kala Ate Pam mamaya kasi may kukunin din ako, guys. Ang mahal daw ngayon ng gas, sabi ni Marvin. one forty-one ata, di ba nga nung mga nakaraan? Siguro last month pa ata yun. Or first week ng May, bumaba siya ng nasa one twenty-one hanggang sa naging one eleven, tas ngayon ang mahal. So bukas last day na natin. Grabe, excited na ako. Ang sakit ng katawan ko. Tapos yung buhok ko, oh, tumigas. Ang tigas-tigas niya. Kasi nga meron kami mga pampusit-pusit doon. Ay natigas yung aking buhok. And tinitingnan ni Marvin yung harap. Kasi nga dito sa Kipling, sobrang daming insekto eh. Pumapasok doon sa, ayun ko doon sa may sign na letter H. Doon sa loob noon. Kaya minsan siguro hindi nagana yung ano ni Marvin. Dito na tayo. Bibiling ko lang naman ay dalawa. Dalawa lang ba? Ay, cute ng bata nagbabike. Nagutom ako. Konti lang kasi yung kinain natin kanina eh.
Ito lang yung available. Doon kasi sa pwesto ng mga pang Pilipino, wala. Wala yung tomato sauce. So, gawa na lang natin ng paraan pa. Tapos, kuha tayo nito. Lagyan natin ng itlog. Ayan lang. Magluluto na tayo sa bahay. Pero dadaan muna kami kala Ate Pam. May kukunin lang muna kami. Bale, ang binayaran natin ay nine dollars and ninety-eight cents, guys. Bale, bit-bit ko to. Yung babae, puti siya. Pinagbuksan niya ako ng pinto, papasok siya. Tapos bigla siyang lumabas. Sabi niya ako daw muna ang pumasok. Ayan ang aking bebe nagpo-phone. <laughs> Ayan yung higaan. Foam, ayan yung gamit namin. Be, hanapin mo yung akin. Guys, pauwi na tayo. Dala ko na yung aking pangwak sa kilikili kasi mahaba na yung ating buhok. Tapos dala ko na yung libro. Tapos, ayun. Dala ni Marvin yung lalagyan ng mga, ano namin, papeles. Ay, taray, papeles, no? Yung mga, ano, mga importante. Tapos, wala yung passport ko. Wala doon. Hinanap na namin. Naghalongkat kami kanina. Ah, hindi ko na na-video, guys. Tapos, in, ayun, inayos ko lang yung higaan. Next week, doon na kami. Ayan. Bilis lang naman yung araw, guys. Tamo bukas, last day na namin, Thursday. Mamaya, titingnan din namin sa bahay kung nandun yung passport ko. Tapos ako naman magluluto. Si Marvin palang maghalongkat magluluto. Oh, biglang lumabas yung bata. <laughs> Nakabike. Biglang sumulpot. Nagugutom ka? Kakakain ka? O maglaban ako ng itlog?
Itlog na lang.
Ay, maglala, mag-ano tayo ng boiled egg, guys.
Sana.
Para hindi na kami mag-rice. Kala ko nawala. Nandito ka lang pala. <laughs> Kinabahan ako.
Siyempre, sure.
Ayun si Marvin nagtatapon ng basura kasama yung lantern namin. Chismisan muna sila. Ito na yung mga hugasin. Ayan. Tapos ito na yung mga gagamitin natin. Wala akong carrots, guys. Bale, may patatas na sa baba. Kunin ko muna. Ayan o. Kompleto na. Ayan, guys. Tinutulungan ako ni Marvin. Nagkakat siya ng bawang at sibuyas. Sauce yan. Busy siya, oh. Ay, taray. Nagamit mo na uli yan, ah.
No.
Mm, nakanonood siya ng anime. Tapos, boiled egg. Kakainin namin yan mamaya. Ay, okay na pala to, be. Baka mapasobra na. Tapos yung giniling, ayan. Ayan na yung patatas ko. Wala tayong carrots. Okay lang yan. Ang bango ng patatas, guys.
Kaya Hindi, okay na.
Tubig na malamig. Ah, hindi na. Para lumamig sana.
Hindi, okay na.
Ayan. Bababa na daw niya. Kakainin namin mamaya yan eh. Wee! Kapal na ng bigote ni Marvin. <laughs> Luto na yung ating giniling. Tatanggalin na natin siya dito. At tayo ay maggigisa naman ng bawang at sibuyas. Nagkakat na si Marvin ng bell pepper. Ang dami pala niya, no? Okay lang yan. <laughs> Wala tayong carrots. <laughs> Yan na lang pandami natin. Mag-iwan din ako dito sa bahay. Gusto mo? Para may ulam ka rin giniling dito.
Hindi naman. Depende kung ano. Tira mo ako bukas, ba?
Parang, parang nagdadalawang isip kang kainin yung luto ko, ah.
Tira mo ako bukas.
Ayaw mo ba ng luto ko, be? Bebe, ayaw mo ba luto ko?
Gusto ko.
Tulugo?
Wait lang ako.
Hmm, tingnan mo yung baba ni Marvin, no? Humahaba na naman. Pumapayat na tong asawa ko ulit. Ayan na. Busy-busy, ayaw magpa-istorbo eh. Ayan ang mga ingredients natin. Meron tayo ditong bay leaves, oyster sauce. Lumalaban pa yung oyster sauce natin. No? Madami pa kasi malaki to. Tapos meron tayong sugar, pepper, saka asin. Ulo, tumigas na yung asin.
Buksan mo rin ba ito?
Tapos ito yung pork cubes.
Buksan din to?
Yes. Bubuksan na ni Marvin. Ito na yung tomato sauce. Sana'y maging okay ang kalabasan. Tapos yung pugo. Ay, pugo. Tanggalin mo na yung tubig niyan, bebe. Thank you so much. Buti na nandiyan yung asawa ko, katulong ko. Ito na yung bawang sibuyas, so nasa takip. Ang dami, no? Okay lang yan. O, tapos hahaluin na natin. Kunin na natin tong tomato sauce. Si Marvin kakatapos lang ulit maghugas. Magsasaing kasi siya. Tapos ayan, nalagyan ko na yan ng pepper, salt, and bay leaves. Tomato sauce naman. Sana masarap ang kalabasan. Sabi naman ng papa ko kanina, kausap ko, ano lang naman, tomato sauce din naman yan, ganun din yan. Hindi nga lang siya yung pang Pilipino. Ano kaya? Lahat ko kaya to? Masyado atang madami or mamaya-maya ko uli lagyan. Papatikim natin kay Marvin. Bebe, tikman mo. Ay, tumulo. Mainit. Okay na? Sabihin mo okay na, hindi pa? <laughs> Anong kulang?
Ang kulang pa. Hindi ko alam eh.
Anong kulang?
Wala na.
Anong kulang, bebe?
Mawala agad yung lasa.
Ay, taray, nakawala agad lasa. Sandok na, guys.
Init.
Init talaga bagong luto eh.
Hindi, ano na lang eh. Saling.
Babaliktong mo?
Ah.
Hirap daw eh. Ayan na, guys. May konti pang tira. Kay Marvin na daw yan. Pang-ulam dito sa bahay. Lalagay natin sa ibabaw yung mga pugo.
Basta.
Ayan na, guys.
Ang
Kakain na. Si Marvin magpapandesal ulit. Pandesal with giniling.
Giniling, giniling, giniling.
<laughs> Puro giniling. Araw-araw mga giniling ulam natin. Ano, giniling na sisig. Pork giniling. <laughs> Yung baon. Ah, babaunin mo na pala yan?
Hmm, bakit?
Kala ko hingi ka na lang bukas.
Dama-dama ba yan? Andito na eh.
O, sige.
Okay.
Dessert na lang bukas hingiin ko sa'yo.
Hindi, kuha mo rin ako.
<laughs> Anong order yan, be?
<clears throat> Sabi sir, puro sisig.
<laughs> Yung sa mga Asian?
Hmm, dalawang
Two, two, ano, two meat. <laughs> Dalawa ulam ni Marvin, no?
Punong-puno ngayon.
<laughs> Pati kanin punong-puno eh, oh, diba? Dalawa.